Sa katatapos na pagdiriwang ng Kapaskuhan, hinimok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga Pilipino na alalahanin ang tunay na kahulugan ng Kapaskuhan at ito ay ang kapanganakan ni Hesukristo. Sa kanyang Christmas message, sinabi ng Pangulong Marcos Jr. na espesyal ang okasyong ito para sa mga Pinoy bilang pagpupugay kay Hesukristo. Nanawagan din ang Pangulo sa publiko na gamitin ang okasyon na ito sa pagtulong sa mga nangangailangan at mga may sakit. Dagdag pa ng Pangulo, wala nang hihigit pa sa regalo ng Kapaskuhan kung hindi ang pagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan at pagbibigay ng malasakit sa bawat isa.
Bawat sulok at daan, matamis ang mga ngiti na sumasalubong sa bawat isa. At ang ating mga puso ay napupuno ng saya at pag-asa. Kaya naman, sa panahong ito, ramdam na ramdam natin ang lahat ng mga biyaya at bunga ng ating pagsisikap mula sa nakaraang taon. Lagi po tayong magpasalamat sa Poong Maykapal sa lahat ng kabutihan na ipinagkaloob sa atin. Sa pamamagitan nito, tayo ay nagsisilbing parol ng siyang nagbibigay ng sigla, kulay at liwanag sa buhay ng bawat isa tungo sa mas maunlad na bagong Pilipinas.